Hello, hello, hello everyone! Welcome back again to my channel. Uh, thank you for stopping by. Thank you for visiting this channel, guys. Uh, hope you are doing fine today. How are you doing, guys? Uh, for today's video, we will be cooking um, isda na may kamyas or kinamyasang isda, mga kapamakay. Nandito naman po tayo sa lutong bahay ni Pamakay. Opo, early in the morning, early in the morning cooking show, mga kapamakay. Tayo po ay magluluto ngayon ng uh, isda na may kamyas, mga kapamakay. Yes, sobrang sarap po nito, mga kapamakay. Yung kamyas po ay ibinilad mo po muna namin sa uh, araw, mga kapamakay, hanggang naging uh, tuyo na siya. Kaya inilagay na natin ngayon siya sa isda, mga kapamakay. Instead na uh, suka yung ilagay natin, ang ating ginamit ay kamyas, mga kapamakay. Parang parang para siyang uh, paksiw na isda yung dating niya, mga kapamakay. Uh, yes, mga kapamakay. Uh, early in the morning po tayo nagluluto ngayon para po pangbaon sa uh, trabaho, mga kapamakay. Tsaka nagluto din, ta din po tayo ng uh, bola-bola or pork uh, omelette, mga kapamakay, tortang ground pork, mga kapa kapamakay, para pang uh, umagahan po natin yan, mga kapamakay. Ayan po, nag, uh, saan eh? Nagbukal na siya, mga kapamakay, or nag, uh, kumukulo na po siya, mga kapamakay. Yan po, ang sarap po niyan. Panit na isda yung ating ginamit dyan, mga kapamakay. Please watch until the end po, mga kapamakay. Sobrang sarap po niyan talaga, mga kapamakay. Try nyo din po uh, magluto niyan, mga kapamakay. Sobrang sarap. Please watch until the end po. Bye! Thank you so much. At uh, tsaka pamakay, uh, gumamit din po tayo dyan ng presko na kamyas po. Uh, for your information po. Uh, gumamit po tayo ng tuyong kamyas at saka preskong kamyas po. Uh, mix, mix po siya. Thank you po.